Let's go, let's go!
Good morning, guys! Another day, another adventure na naman. At isang mapagpalang araw sa inyong sa lahat ng manonood ng video na to. Good morning. Have a nice day. Ngayon pala guys is susubok tayo ng solar power bank na in-improvise namin na siyang dinadala-dala namin tuwing may setup sa mga bukid-bukid. Baka na walang mga kuryente. Kaya baka gusto nyo guys na mag-avail ng ganitong setup, message nyo lang ako guys. Message nyo lang ako at re-reply ako agad. Or comment sa video na to para mapag-usapan natin o anong pwede kong itulong sa inyo. Sige guys, ngayon ipapakita ko sa inyo ang solar power bank setup namin. Ito pala siya guys. Oh. Ayan. 12.9 pang ang kanyang battery. 12.9. Ito palang design namin. Na madali na siya dalhin kung saan man may setup na bukid. O baka kahit sa di bukid, basta para siyang dinadala namin. Kasi malay mo mag-burn out sa area. Kaya may solar power bank kami agad. 12.9 pala kanyang battery niya is itatry natin yung kanyang solar input. 100 watts solar power, solar panel. Ito try natin guys, isaksak. Ayan. Kanina 12.9. Ngayon yan na nakasaksak na yung panel. Ayan. Wala. 13.1 nag-charging siya guys. Ngayon para masubukan natin itong mga radio. Handset radio namin, ginagamit namin ito kapag nasa bukid kami. Para di na nagsisigawan. Kung magkabit kami ng fiber, dolot-dolo. Ayan, mabilis ng charging guys. Oh. Time check.
Anong time check? 9:29 AM. Yan, 13.4 pa siya guys. 13.5, 13.9. Full charge niya, fully charge niya guys. Yan, i-on na natin ngayon guys. Ayan. Ayan, charging na ang mga radio. Ayan, nagpula na. Ibig sabihin, nagcha-charge na. Balikan natin yung monitor, ang ating charge controller. 13.2. Yan, bumawas siya ng 0.3. Pero balikan natin na mamaya-maya guys kung patuloy siyang nagbabawas or nagdagdag. Ayan, nagbabawas na. Malakas talaga ito guys, ang mga radio heads nito. Around 10 watts siguro yung isa. O more than 10 watts. Kaya nagbabawas yung kuha natin. Titingnan natin kung ikalulubat niya o enough lang ang supply ng araw. Sige guys, balikan natin mamaya kung ano ang kuhan. Tingnan natin yung panel. Ayan. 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 Pag sumikat ang araw ng kuan, ayan guys, nadadagdag na siya. Try pa natin mamaya-maya kung anong resulta. Solar.
Ayan guys, nag-add ng kanyang charge kanina. Nahulog ng unang charge, nahulog siya ng 29.9. Ngayon guys is 13.2. Ibig sabihin kaya ng panel i-sustain ang charge ng mga radio na to at saka charge ng battery. Kaya babawas na lang ito guys kapag ayan o, nagdadagdag o, nag 13.3 na naman. Kaya magko-consume lang siya ng battery kapag wala nang init. Kaya kung may init sa umaga, walang kwan, wala nang, di nagdi-discharge ang battery, di naglalabas ng power. Yung init na lang ang nagsusuporta sa inverter. Alalay na lang yung battery. Ayan. Ayan guys, oh, na nagwa-1, nagto-2, nagti-3. Ibig sabihin eh, patuloy. Patuloy siyang nagcha-charge ng mga radio na to. At patuloy siyang nagcha-charge din ng kanyang battery. Ayan guys. Yan. Time check guys, 10:06, 13.5 na siya, oh. Dumagdag na yung battery. At saka napuno na rin yung tatlong radio. Isa na lang ang hindi. Pero goods na goods na guys. 13.5, ayan. Nagta 13.5 siya. Okay na. Success. Setup. Okay. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Don't forget to tap the notification bell para ma-update ka sa sunod kong vlog. Maraming salamat guys. Have a nice day. See you. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon.
Let's go, let's go!